Magandang araw, mga kababayan. Isang napakagandang balita ang hatid namin sa inyo ngayon. Simula ngayong Marso 2025, ang Social Security System, LAEA, ay nag-anunsyo ng karagdagang 1,976 sa buwanang pensyon ng mga retirado. Isang 5% na pagtaas na layuning tulungan ang mga pensioners na makasabay sa tumataas na gastusin sa pamumuhay. Ang dagdag na ito ay otomatikong na-credit sa inyong mga GIN accounts, kaya't wala nang kailangang gawin pa upang ito'y matanggap. Para sa mga hindi pa sigurado kung sila ay kwalipikado, narito ang mga kailangan. Dapat ay may edad na 60 pataas, nakapagbayad ng hindi bababa sa 120 monthly contributions bago ang semestre ng pagreretiro, at aktibong tumatanggap ng buwanang pensyon mula sa AREA. Ang magandang balita ay hindi lamang ito para sa mga retirado, ang mga benepisyaryo ng Survivor's Pension at Disability Pension ay kasama rin sa makakatanggap ng pagtaas na ito. Bukod sa pagtaas ng pensyon, may mga pagbabago rin sa computation ng minimum monthly pension. Simula Abril 2025, ang minimum na buwanang pensyon para sa mga may hindi bababa sa 10 taon ng credited service ay tataas mula 3,000 hanggang 4,500. Para naman sa mga may 20 o higit pang taon ng serbisyo, ang minimum na pensyon ay tataas mula 4,000 hanggang 6,000. Ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng mas malawak na reforma upang mapabuti ang benepisyo para sa mga miyembro ng SSS. Kasama rin dito ang pagtaas ng contribution rate sa 15% simula Enero 2025 mula sa dating 14%. Ang pagtaas na ito ay inaasahang magdadala ng karagdagang 51.5 bilyon sa pondo ng SSS, na layuning mapanatili ang sustainability ng sistema hanggang 2053. Para sa mga nais malaman kung magkano ang kanilang inaasahang pensyon, maaaring gamitin ang NARA Retirement Calculator na makikita sa opisyal na website ng NARA. Sa pamamagitan ng pag-input ng inyong personal na impormasyon at kontribusyon, makakakuha kayo ng tinatayang halaga ng inyong buwanang pensyon. Para naman sa mga nais mag-apply ng pension loan, ang LAIA ay nag-aalok ng mas mabilis at mas maginhawang online application para sa mga unang beses na mangungutang. Ang mga kwalipikadong retiradong pensioners ay maaaring mag-apply ng loan na katumbas ng 3, 6, 9, o 12 beses ng kanilang basic monthly pension plus 1,000, ngunit hindi lalampas sa maximum na halaga na 200,000. Sa kabuuan, ang mga pagbabagong ito ay layuning mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga pensioners at tiyakin ang katatagan ng sistema ng SSS para sa mga susunod na henerasyon. Hinihikayat namin ang lahat ng miyembro na manatiling updated sa mga balita at anunsyo mula sa RAERA upang masiguro na makikinabang sila sa mga programang ito.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang opisyal na website ng SSS o makipag-ugnayan sa kanilang opisina. Huwag kalimutang i-check ang inyong EGN accounts upang makita ang dagdag na halaga ng inyong pensyon. Muli, isang magandang balita para sa ating mga pensioners, ang inyong karagdagang benepisyo ay narito na.